Ayan mga sir, 3 mm yan. Ngayon po ay mag-unbox tayo ng isang product ng Higher Sports. Yan ay ang kanilang wetsuit. Ayun mga sir at mga ma'am, ito na yung ating i-unbox ngayon. Ang diving suit na galing sa Higher Sports. Ayan, buksan na agad natin. Meron pala itong freebie. Ayan o. Ayan mga sir, ito yung freebie niya kapag bumili kayo ng wetsuit sa Higher Sports. Yan, meron silang freebie na case ng cellphone para hindi mabasa yung ating cellphone kapag tayo ay nasa dagat. Ayan. Ayan mga sir, 3 mm yan. Tingnan natin yung tahi. Ito pala mga sir ay dito sa likod yung zipper niya. Ayan. Madali lang itong suotin. Sa pagsuot pala nitong wetsuit ng Higher Sports, napakadali lang. Kailangan lang natin na magsuot ng plastic bag dun sa ating paa para mas madulas siyang suotin, kagaya ng ginagawa namin. Ayan, mas maganda talaga kapag fit yung wetsuit sa iyo para hindi pumapasok yung tubig dun sa loob ng iyong wetsuit o dun sa iyong katawan. Ayan, para hindi tayo lamigin. Lalong-lalo na ngayon, bare months na. Marami na ring mga jellyfish ngayon. At ito ay susubukan natin sa pagsisid natin. Ayan, ito pala yung gamit natin sa ating night spear fishing. Dalawang beses na tayo naka-order ng wetsuit from Higher Sports. Ayan. At ito yung ating day dive gamit yung Yupard wetsuit. Ayan. Napakagandang suotin, napakaginhawa sa katawan. Lalong-lalo na kapag fit sa iyo. Sa mga sizes, nakita naman natin kanina yung mga sizes kung ano yung kasya sa inyo. So mga sir, sa November 11, sa 11/11, meron silang promo sale. Kaya abangan nyo sa November 11, pag magsisale sila. Mas mababang price, makukuha nyo itong wetsuit nila. Ayan mga sir. Kapag kayo ay lamigin sa pagsisid o sa pagdive ninyo, Mas magandang meron kayo na ganito. At lalo na ngayon, bare months na. Bukod sa malamig na ang tubig, marami ding mga salabay o jellyfish para makaiwas tayo sa mga tama ng jellyfish. Ayan. 3 mm ito mga sir, small size kasi ang height ko ay 5'4". Tamang-tama lang sa atin yung ganitong size na small para mas maganda, fit, para hindi tayo lamigin. Yung sa mga lamigin dyan, kapag namamana, para sa inyo ito. Napakaganda kapag meron tayong ganito.
Okay, sa mga gusto palang bumili ng wetsuit, hanapin nyo lang yung link sa description para makita nyo yung presyo din ng wetsuit ng Higher Sport. Thank you for watching.